Ayan mga boss. Magandang hapon. May customer tayo. Ito. Oh, may Honda Click si Ron. Ito ang preno, yung problema. Ayan oh. Di walang talab, wala. Papatalabin natin. Ito pinakalma niya. Pinakalman doon ng may-ari. Ngayon eh, ano, ngayon eh, wala na, hindi na mapatalab. Eh, kaya papatalabin natin. Ito lang yan. May fluid naman po siyang laman. Oh, ayan. Wala, walang talab. Yan ang procedure dyan, mga boss. Ito lang. Ito, may kailangan natin ng fluid. Ito. Tay. Unang procedure ito, kalasin natin to. Tandosin na ito. Kalasin lang natin siya. Yan, tutulo yan. Tapos bumbahin natin. Pag may pwersa yan, ayos yan, good. May pwersa naman ho siya. Saka natin ibalik. Pisil po natin itong ano, pisil po yung lever. Higpitan natin siya. Tapos, itong, huwag niyong bibitawan niya mga boss. Yung 8, ilalim. Pasabit na pa rin 8.
O, 8.
Yan.
8 mm.
8 mm, luwagan natin to. Video ko pa rito. Yan, luwagan natin. Ayun sa tutulo yan, mamaya-maya. Pag tumulo ang fluid niyan, diretso na yan. Ayun mga boss, oh, tumutulo na siya. Ayan yung saan tumulo ng tumulo. Pero ano, pero yung taas, sasalin nyo ng fluid. Ayan, sasalin niyo ito, itong pinakang ano, pinakang master niya. Yan po yung pag niluwagan nyo, niluwagan natin kaya na, huwag nyo bibitawan yung lever. Saka nyo bitawan pag yan lumuwag na. Tutulo ng tutulo yan. Tapos, saran nyo muna uli. Pagkaramdam nyo wala ng bula, sarhan.
Kaya pa sa'yo yung busay kung gagawin, pagka nyo papakulaan.
Ayan o, mga boss, oh, talab na agad oh. Oh, natalab na agad ang preno niya. Matigas na ulit.
Kasama na niya kasi daw.
Ayan, ayos na mga boss. Kaya simple-simple lang ha. Kala nyo, napakahirap. Talab na agad siya oh. Talab na agad ang preno niya. Ngayon, higpitan ulit natin.
Pare, huwag ka paharara dyan. Bibidyo ka na. Ha? Huwag ka paharara, bibidyo ka na.
Ayos na ulit ito. Ayos na itong ating Click. Dagdagan natin, papalitan natin ng tensioner.
Pagka may babalik ko
Ayan, mayroon tayong Honda Click, matagiktik. Ayan. Click 125. Nagpapalit ng chain tensioner. Ito yung luma. Ito yung bago. Ang ikinabit natin ay pang ano, pang Wave. Pares lang yan.
Pang Wave 125. Kung wala kayong mabibili pang click, halos pareho yan. Mas mahaba pa ng konti, oh. Ngayon, paano natin malaman kung ito yung sira na talaga? Ito, ganito lang gawin nyo, oh. Pukpok nyo lang. Pag lumubog, sira yan, yan, oh. Nagalaw siya. Ay, mga boss, oh. Oh. Yung bago niyan, hindi, pagka pinukpok mo, hindi lulubog yan. Yan siya, oh. Oh, yan, oh. Oh. Sira na. Kaya natin i-fix.